Magandang magandang araw po sa ating lahat. Asan man kayong sulok ng mundo, magandang araw po sa inyo. Ayan po. Ano nga bang proseso namin sa pagkabit ng tiles na may ganyang uri ng bato o dating nakakabit na? Ano nga ba ang mga proseso naming ginagawa? Ayan, kung nakikita nyo po sa video, yan po ay may dati na akong pinahiran dyan. At yan po ay papahiran na lang natin uli. Yan po ay step one na ginagawa ko. Ay lagyan natin ng pampadikit o concrete bond po, tinatawag na hybrid. Ayan po, pahiran natin siya. Agad-agad po natin yan. Kakabitan agad po natin yan na hindi na kailangan sinsilin yung mga bato na yan. Ayan po, matibay po yan ating inaano na yan, pinapahid na tinatawag na hybrid. Ayan, para siyang gatas. Ayun nga po, kung nakita niyo po sa video, yan po ay dati ko na pong napahiran at napahiran ko na ng ano yan, ng para po siyang tile adhesive din, pero ibang uri po siya. Yung parang mga buha-buhangin niya ay styrofoam po siya na makunat. Ayan po, nakita niyo po. Pwede rin po ang tile adhesive, basta medyo patigasin nyo lang. Yung matigas na matigas na, nakapit na siya sa bato. Ayun nga po ang proseso namin na ginagawa. Sa nagsasabi po na kakapak yan, bibitaw, hindi po bibitaw yan dahil sa kunat po ng aming ipinahid. Ayun nga po, at yung pong kakabit namin tiles ay apat na size at tatlong kulay. At tiningnan muna po namin kung tugma. Ayun nga po, nagkakabit na kami. Ayan po ang kakabitan namin. Bali yan po ay one hundred twenty ano sa one week. Kailangan matapos namin at kasi po gagamitin yan lugar na yan. At sa nagtatanong nga pala po kung may helper kami, wala po helper dito. Hindi uso ang helper. Trabaho mo, kabit mo, hakot mo, ganyan po ang proseso dito. Wala pong helper dito, hindi uso yun. Nakikita nyo po, kanya-kanya kami ng pwesto. Ayan, kanya-kanya kami ng ginagawa. Naglilinis, naghahakot. Ayan po, at sabay din kami magkakabit. Wala pong helper dito para po malinaw sa lahat.